Tayo po yung nanggaling ay dito sa kabila pong banda. Oh. Ngayon po, ayun ay maliit na parsela. Tapos pupuntahan pa natin isa pa na uling maliit na parsela. Yan, ganito po naman ang daan natin. Oh. Kagubatan uli. Ito po yung pinapatabasan natin kay Natiyo Puroy. Oh. Yung kawayanan po ba? Yan, tatawid po tayo dito ng irrigation. Sa gitna ng gubat. Oh. Irrigation po yan. Mano-manong irrigation. Lupa. Oh. Kalase may sumulsog pati. Na, binukal na. Oh. Bago pa. Oh. Crossing. Yan. Oh. Papunta pa rin po yan ng palayan. Tapos ito papunta pa rin ng palayan. Oh. Pansinin niyo po dalawa, isa pa parian. Isa pa pa rin eh. Marami na namang gulay din ko, Francis. Sa bandang likod rin eh. Pako, ang kapal din eh. Sa gilid ng dumaka ah. Laki ng puno ngayon no. Ta. Are, pinagbahayang sinauna ako, Francis ah. Oh. Asinsado nung una yan oh.
Ganda nga.
Ate mo, sementado ah. Oh. Ako naman dati nagbablog na rin dito. Di kumbagay arin na oh. Pinto. Pintana. Pasok to tayo sa loob, hay daw. <laughs> Takot ka.
Mga ahas.
Hindi. Walang dyan ako ah. Ka Francis. Siguradista ka din ako, Francis. Ah, talaga eh. Yan, ang laking halaga nito. Ay, ano? Wala naman. Aba, ay ito pala daan libo. Kung sa panahon ngayon, ano ko, Francis?
Oo, tayo sa yung
Tiles ah, oh. Pader na pader na laang ah, oh. Pader ano?
oh, puro.
Ito po yung nasa gitna ng gubat. Ibig sabihin nung una, matao dito. Ah, naka-tiles pa oh. Oh.
Tiyan mo, oh. Malaki din bahay. Ari, ay, ano kayang sukat nito? 12 ano? 12 by 20 baka rin pa rin. Yan ay 12. 12 by 20. Oh. Ari, oh. Gis. Kalahati ay ta. 12 by 20 nga. Oh, tiles pala ilalim ano?
Yung tiles na mga sinaunang tiles.
Ha?
Mga sinaunang tiles.
Ano daw? Ay, tiles nga, oh.
Mga sinaunang tiles yan. Ay, red cement ang ginamit.
Ha?
Red cement.
Ah, red cement ba ang tawag dito?
Yung kwan na yan. Pulbos yan na semento. Kaya,
Hagdan pala rin, landing, oh.
pulbos na semento.
Talaga nga naman, oh, ito yung pinag-upo na ng una, yan, oh.
Ewan ko lang kung meron pang ganito ngayon.
Ay, baka.
Red cement.
Ay, baka ito yung palagi sa tiles.
Hindi, ano lang yan.
Ha?
Pulbos lang na pula. Tapos, pagkatapos ipapa, ano na, papahid lang na ganun yan.
Ah, pinaka finishing niya.
Pinaka-finishing lang yan.
Oh.
Ewan ko lang kung may ganyan pa ngayon sa panahon ngayon.
Ay, ang laki investment nito kung ito ibig sabihin ay.
Kasi noong 1990s yan ang uso.
Oh, ay di nung 90s ito yung laki na ng halaga ngayon.
Baka, ewan ko lang kung meron pa ngayon.
Ha?
Yung red cement na tinatawag.
Hindi nga, ibig sabihin ay kung babalyuhan itong mga pagawang ito.
Ay, oo.
Daan libo ito ngayon, ano?
Oo.
Oh. Landing po. Ay, ito pala may taas. Ay, pagkalaki pala itong bahay na ito. Ayun pa, oh, kita mo ba yung tabi, oh.
Oo. Sa semento nga doon.
Kinain na lahat ng ano ay, oh. Yun, oh. Ay, madalas kumadaanan ito, ah. Panglaw ka, pag dito, napapanglaw ka.
Medyo.
Pero ako nadaan dito, ah. Walang Diyo. Ay, aran tiles talaga. Oh, ganito ang mga sinaunang tiles talaga. May mga markado pang drawing ay, oh. Tabi po. 90s kaya ito ginawa.
Pwede niya ito.
Pero pwede pa ba kasakluban yung ganito? Ay, ano, umuwi.
Kasi inabot ng paggawa.
Ang laki pala nito ay hanggang sa likod ay, oh. Ari, Gis. Hanggang din eh. Gis. Ay, ito pala kudradong 20. Kudradong 20.
Pwede. Pwede 20.
Ano, 20. Ay, palagi ko ari pasunggab palabas, oh. Yan pa, oh. Ari po yun, oh, mga hollow blocks pa po yun. Yung kang ganito pwede pa sakluban. Umuwi lang naman at kumbaga naging ano na nga ay. Ito pala, oh. Ang nakikita ko lang lagi dyan pag nadaan. Ito po ay madalas ko ring makita. Ang kaso mo, pag pumakulimlim, ay sabi nga ni ko Francis, para mapanglaw. Mapanglaw ano? Mainit pa ngayon. Mm.
Ari po ay, yan oh, pader pa. Pader pa ito oh. Yan oh. 90s oh. Pader ay ari yung anong ilog pa, buhangin ilog. Naayat kita ay oh. Ari po siguro haligi papunta doon. Pakabila papuntang kusina. Ay, ito pala laking pera ng ano dito ano. Ay, ang daming iba naupa la. Ibig sabihin, ano po, kumbaga, totoong buhay, kumbaga naupa yung iba ah. Ano? Ay, ito pa oh. Tiles. Ilan ang bintana nito oh. Paano ko itsura nito nung una? Baka naman ito kaparangan nung una ano. Ari, Kuya Francis, ang mga sinaunang tiles oh. Bah, tigas. Check muna natin ilalim baka naman. Anong tawag ko, Francis, sa ganitong ano? Yang ganyang design. Oh. Anong tawag dito sa ganitong design? Oh.
Para pang ano,
Yung pasingawan talaga siya. Ah, tiles sa tiles. Anong tawag nga dyan ko, Francis?
oh, yung mismong bintana ba?
Oh, ito. Anong ano ito?
Hindi ko alam kung hindi ay.
May kabisado mo yan ganyan. Parang pinakapasingawan ng una, ano? Ari po, ang talagang sinaunang panahon. Ito naman hindi kasi na sinaunahan. Kumbaga by 90s ito siguro ginawa. 80s, mga 80s ano.
80s o 90s yan.
Ano kaya? May mga ano, may mga drawing pala ah, oh. Yan oh. Ating ano para may bubog oh. Kabog natin din sa ano. May, ano ba ito? Ano ng toyo? Oh, ano to? Handle ng motor. Hand tractor. Ano yung ko, Francis?
Hahanap ako ng markings kung kailan tinayo ito.
Ay, oh, sa mga ano yun, sa mga harap ng ano. Yan, sa harap niyang pinto, sa pinto yan, karaniwan. Yan, sa taas diyan. Ano, may nakikita ka dyan?
Wala, wala ito.
Ha?
Walang inilagay na date.
Oo nga. Meron yan sa mga gilid. Balik ulit tayo dito. Diyan sa mga hagdan, baka. Kung anong 90s ito.
Ay, bikuyo, oh, yun oh. Kita mo yun oh. May bikuyo pa oh. Malamig dito eh. Bikuyo, isang piraso naman oh. Meron dyan, may mga marka diyan. Marka bulaklak. Wala.
Wala akong makita eh.
Sa mga babahan yun nakalagay. Atin pong titingnan. Oh, napakaganda siguro nito ng bahay ng unang ito, ano? Napakaganda nitong naging bahay na ito, ano?
Baka pwede nga.
Ibig sabihin, may kaya nung una yung mga naninirahan dito. Yan, nakikitahan ako ng liwanag, eh. May mga marka siya, oh. Baka may bubong. Palinawin natin to. May mga marka po dito. Yan, oh. Ito. Ito, at saka yun, oh. Parang bulaklak siya, tapos ito ay nakasakay sa, ano bang hayop ito? Nakasakay siya ay sa hayop. Itong kabila, oh.
Toro.
Sa turo.
Toro.
Turo kaya. Yun pa, oh. Yun, oh.
Toro.
Turo, ano? Ah, ba't yung isa walang nakasakay? Atin pong papalinawin na magkaroon tayo ng, yun, oh. Dali lang. Yeah, ito po yung drawing niya, oh. Oh, tama na. Inubos mo na.
Di ba?
Ano yung bulaklak, ano?
Bulaklak, santan.
Santan kaya yan? Ba't parang baliktad yung kabit, ano? Hindi kaya?
Baliktad.
Nagkamali yung kumabit, ano?
Baka. Santan yan. Santan o sunflower?
Para sunflower, kaya sa baliktad yung ano?
Parang sunflower.
Ba't nandun yung tangkay? Yung buho, si atin po kukusutin ng bunot-bunot na niyog. Hop. Yung ito, mas magandang ano niya. Mas malinaw siya, ano? Ito, Arca Francis. Basa.
Yan, ito, oh, ano siya, oh. Parang hari siya siguro. Or may, anong tawag dun? Merong okasyon to, ano, may palabas, ano.
Oh, parang may palabas.
May palabas na nagsushow, ano. Yan, oh.
Ay, toro nga.
Turo, ano.
Toro.
Para may show, ano.
Oh, yan yung mga ano, yan yung mga parang ano niya, gagalitin niya yung toro tapos susugod. Pagsugod ng toro, kailangan malihisan mo.
Ari po ay hindi dumi siya, ay pinaka drawing din po, yan, oh. Dito naman tayo sa kabilang banda. Lipa pala yan, oh. Ari-ari yan sa ilalim, lipa. Buhusan mo daw. Konti. Oh. Ano siya, buti ng alak.
Alak.
Tapos meron siyang pulutan. Ay, alak nga, oh. Yan, oh, gawa na ring tagayan. Tagayan siguro yan, ano.
Oh, red wine na alak.
Tapos yung, ano yun, yung kinchay, ano, parang kinchay. Apple at saka prutas. Meron pa dyan sa kabila, yun isa, oh. Ano kaya ito? Ito po, isa pa, oh. Ay, iba rin pala rin, oh. Palaro nga. Iba naman to nakakulay. Palaro siya. Palarong pangbansa. Ah, linaw, ano. Pero yung pagka-texture siguro nito, wala na makukuha ngayon, ano.
Ay, wala na wari ko.
Sinauna na to eh, ano.
Sinauna yan eh.
80s pa siguro yan eh. Di yung mga sinaunang bahay din. Apat yung nasa kusina nila. Ano nga yan? Show na yan. Parang inaano niya yung turo uli, ano. Tapos may mga nanonood na, oh. Ito yung naka-green, oh. Naka-green. Naka-green. Green po ang suot niya, oh. Pero dito sa isang tekstura nito, siya yung naka-green. Ano?
Siya nga.
Ay, nasan yung naka-violet? May kabayo dito eh, oh. Yun, oh. Nasaan yung ano nun?
Nasaan yung magkaiba kaya lang ano yan?
Patingin.
Parang parehas lang ayan, oh. Ba't naman violet ito? Hindi ka natabunan ito yung isang tao.
Hindi, magkaiba yun. Parang sundalo yung nandun sa likod niya.
Magkaiba, no?
Oo, parang sundalo yun.
Nakaka-curious lang po yung mga sinauna siguro yan. Bali may apat na ano po siya, may apat na nakalagay dyan, no? Yung sunflower po siguro nakabaliktad. Kung baliktad natin ang camera, hindi rin pala mapapanood ng ayos. Baliktad talaga. Napaka ano ng bahay na ito. Malaking bahay po, ari, di 20 ay. 20 by 20, oh. Oh. 20 by 20. Siguro po, ari taas. Tapos meron pa ditong pintuan ilalim, taas taas din. Kumpleto ang taas niya, kusina. Tapos ito yung pinakasala. Bintana dyan, bintana dito. Ano? Yan. Dito kaya sa labas, baka dito may markings. Hawakan mo daw ito ka, Francis. Hanapan natin dito. Diyan ka lang, diyan ka lang. May bikuyo uli. Nakadalawa na tayo. Ah. Diyan na. Gagamit ko lang. Diyan na. Tingin lang po tayo ng konting marks po ba? Marking. Minsan sa ganito siya eh. Ano?
Oo, sa may hagdan.
Wala. Nilamon na talaga ng ano siya. Wala. Wala. Nilamon na ito ng ano. Bali sa episode na ito po ay, kumbaga, ito po ay madalas nating daanan. Ano po, pag pumupunta tayo sa kabilang area. Pero, sa labas lang ho ako. Hindi ko po inaano yung mga gilid po ba niya. At kasi nga ho, sa pakiramdam ko ba'y yung naramdaman ko sa para daw siyang napapanglaw. Ay, ngayon po, maaraw pa. Kaya hindi gaanong talab yung panglaw. Alam kung alam niyo po yung panglaw, ano yung para bang may na-imagine ka. Tapos ay di ngayon, Ngayon po natin nakita yung detalye ng loob po. Na-vlog ko na rin po ito pero dito lang sa mga gilid-gilid bilaang. Oh. Yun. Sa ganang, pag maulan kasi, yung parang makulimlim, parang dumarating lalo yung panglaw. Pero yung ganito naman, normal naman. Para sa akin. Ikaw ko, Francis, ano bang nararamdaman mo?
Wala naman. Okay lang.
Yung para sa amin, kinapapanglaw din.
Oo.
Pero okay naman yan, no? Tinubuan na pati ng napakatayog na lipa po. Yan, oh, kung makikita niyo po, lipa. Lipa yan, ang laki eh, oh. Yan, nasa pagitan na ng bintana, oh. Oh. Ayun po, ano, kung may nakita po kayo sa mga remarks po doon na tinitignan natin kung ano yung mga sign na kanila, tapos ay 19 ano siya. Palagay ko hindi siya lalayo sa 80, ano.
Peace.
80s ano, hindi or 70s, basta yun lang ano.
Oo.
Hindi naman siya bababa pa doon siguro ano.
Baka hindi na. 80s, 70s to 90s, kamo na lang.
80s to 80s. O 70s to 90s, yun po yung exact ano niyan. Ayun, tara po, tayo po diretso na po doon sa kabilang part, yung kabilang parsela pa po. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.